Hop! I'm back again and again mga kapampam. So, so ayan guys, at malambot na po ang baka. Hey guys, magandang gabi sa inyo mga kapampam. So for today's video, okay, ako po ay magluto ng nilaga. Magninilaga po ako ngayong gabi, ulam namin. So ito ang aking unahin. So pinapakuluan ko na. Papakulo na po ako ng tubig para sa ilalagay ko mamaya yung baka. Tapos ito yung ano. Yan. So yan yung pinakarekado niya, yung gulay, yung repolyo. So tabayanan nyo maya maya, isasalang ko na yung baka. That's it. <clears throat> So kumukulo na siya at isasalang ko na po yung baka. Wait. Ito na po yung baka. Charan! <laughs> Hey!
Ganon, walang ganon.
Lucky me beef. Beef. Baka yun, di ba? Yan ang baka. Wow, baka! So maya maya na natin dahil palalambutin natin yung baka. Tapos lalagay natin yung rekado and then yung repolyo. Wow, baka! Palalambutin lang natin yung baka. Tapos lalagay na natin yung repolyo. So ayan guys, at malambot na po ang baka.
Ulitin ko pa ba?
Lalagay na po natin ang rekado, ang repolyo. So guys, sabay na rin natin ang kanyang rekado o ang kanyang ingredient. Wow! Grabe! Ang talap! So palalambutin lang natin yan maya maya. Okay? So that's it. Ganun yun sa mga ano, no? Sa mga, ganun yun sa mga nagluluto, sa mga cook, mga chef cook.
We! Hindi nga!
A few moments later, pakukuloy lang natin, palalambutin natin yung gulay. That's it.
Two thousand years later.
So guys, para maiba naman daw sabi ng aking anak, eh, lagyan daw namin ng chicken.
Gusto ko lang malaman, ang order ko ay bulalo. Bakit ako bibigyan cup noodles?
Lagyan namin ng itlog. So, hindi na yun baka. Baka chicken na yun.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
So, lalagyan natin ito maya-maya pag kumulo. That's it. Baka chicken. Hop! I'm back again and again, mga kapampam. So, ayan, lalagyan na po natin ng itlog. Na hinaluan ng chicken, ng itlog. So, yan ay baka beef, ay baka chicken. So, inalo-halo natin para na sa ganon, eh, dumami itlog. Kasi dalawa lang nilagay ko eh. Yan oh. Hinalo-halo. Minekos-mekos ni Uncle. So, para medyo sumarap, lagyan natin ng konting magic. Konti lang. Eh, baka mamaya eh, makatulog tayo ng mahimbing. Mm. I love it. I love it. So, goods na siya. Pakulo na natin ng minuto at maghuhugas muna ako ng aming plato. Dahil wala kaming plato, okay? Mga tamad yung anak ko maghugas, kaya ako maghuhugas. Let's go! Yeah.
So that's it mga kapampam, yan po ang ating for today's video, ang aking nilutong ulam na baka, baka chicken. So maraming maraming salamat sa iyong panonood.